And just like a fabulous phoenix, I will rise from the ashes, stronger, bolder, and fiercer to take them all on.
At naniningkit literally ang iyong mga mata sa galit.
I will burn them all!
And I'm here to help you, my dear daughter.
Sheshe, Mama, sa laki ng naitulong mo sa akin, nakabawi ka na sa pag-iwan mo sa akin. Kung hindi dahil sa'yo, wala ako dito.
Magpasalamat ka at updated pa rin ako sa mga nangyayari dito sa Pilipinas. Thanks to Daphne.
Yes po, nakasubscribe po ako sa mga tanyag. Ay, ah, sorry. Rotakyo po pala po kayo, Madam. Madam Moira. I mean, <laughs> Madam Morgana po pala. And yes, alam ko po lahat na nangyayari sa buhay niyo.
Sandali. Kung updated kayo, bakit kailan mo lang ako tinulungan? Alam mo naman napakaraming problema. Can you only help me then?
Would you have accepted my help then? Eh, nung nasa kulungan ka, tinaboy mo ako dahil sa galit mo? Besides, my French husband was alive then, and he didn't know that I had children. Once he passed away, I could already do what I wanted to do. So now, what I really want to do is just to help you with your plans. Nakita mo kanina? Walang panama sa interrogation mo against the Tanyags. Dahil may hawak tayong pekeng katotohanan.
So, lumaki lang siya sa farm at wala siyang maalala after that? Ano, nagka-amnesia ba siya? No. I think she's just lying. And I know it.
Pero ate, paano natin ma-explain yung mga documents na nagpo-prove na hindi siya si Moira? Na siya talaga si Morgana Go?
Actually, hindi ko rin alam, Obeng eh. I mean, paano ko din i-explain yung nararamdaman kong negative vibes na nararamdaman ko kapag nandyan si Moira, na nararamdaman ko din kapag nandyan si Morgana?
Hindi ko alam, ate. Wala din akong explanation dyan.
Siguro matagal nang nag-reunion niyang mag-inang Chantal at Moira. At matagal na nilang iplinano to. At alam ni Zoe yan.
Ah, tita, sa tingin ko po walang alam si Zoe dyan. Kasi nung namatay po si Ma'am Moira, sobrang affected po niya eh. Di ba tay, sobra po yung pag-grieve ni Zoe noon, nag-mental breakdown pa po siya.
Pero Annalyn, hindi lang doktor ang kapatid mo, artista pa. Mas magaling pa nga siyang umarte kesa manggamot ng pasyente.
Well, isa lang ang nasisigurado ko. Kailangan natin mahanap ang katotohanan tungkol kay Morgana Go.
So what do you think are the Tanyags doing right now?
I don't know. Dahil hindi ko alam kung sang lupalop ko hahanapin si Zoe. In fact, none of this should have been happening right now dahil dapat kasi wala na silang lahat mula pa nung birthday ni Annalyn. Dapat nga nagkaroon ng mukbang festival ang mga pating nung araw na yon.
Mabuti na lang hindi ka pinakain sa mga pating nung araw na yon. You know, pride has to be celebrated. Hindi inuugali.
Kaya ko namang gawan ng paraan eh. Kulang lang ako sa time and resources.
No, you cannot do it. Not without my connections and my brilliance, hindi ka magtatagumpay.
Ano? Kailangan ba talaga akong ma-intubate?
Yes, Moira. Para mas kapani-paniwala na malubha ang kondisyon mo. Kaya huwag ka na mag-inarte, ha? By the way, this is Doctor Gabiente. He is the medical director of this hospital. Siya ang contact ni Madam Chantal.
Doctor Clemente? Malaki ang utang na loob ko kay Madam, kaya handa akong tulungan kayo.
Eh, ano bang gagawin natin?
Gumawa na ako ng D N R order mo, stating that you don't want to be revived kung sakali ma-cardiac arrest ka. Ikaw kunwari ang sumulat niyan weeks ago pa at ibinigay mo kay Nerissa. In that case, walang makakaalam na peke ang pagkamatay mo. Once you expired, dadalhin ka sa morgue at doon makikita ka ng mga tanyag.
Eh, Risa, sigurado ka ba na yung gamot mo magmumukha talaga akong patay?
Oo nga. Tetrodotoxin causes temporary paralysis. This will eventually slow down your heart rate and your respiratory rate. Kaya sa sobrang bagal, magmumukha ka talagang patay. Pero Moira, sure ka na ba talaga dito? Kasi kinakabahan ako eh.
Oo naman. Basta kailangan magising lang ako sa tamang oras.
Pero teka, paano si Zoe? Hindi mo ba hihintayin magising muna siya bago mo gawin tong mga plano mo? Kasi iisipin talaga nun na patay ka na.
Eh di mabuti. Para hindi na magkaroon ng risk at masira pa yung mga plano ko. Ano? Ready na ba kayo? It's showtime!